Naghain ng resolusyon ng Makabayan Bloc sa Kongreso nitong May 6 para paimbestigahan ang mga naiulat na problema sa serbisyo ng Prime Water sa San Jose Del Monte, Bulacan. Matagal nang inirereklamo ng mga residente, kahit sa iba pang probinsya, ang anilay palpak na serbisyo ng Prime Water na kilalang pag-aari ng pamilyang Villar.
Nakakabahala dahil dumadami na itong napaprivatize na water districts at pare-pareho yung nababanggit na nagiging suliranin. Una, nagmamahal yung services ng tubig. Bakit? Kasi nga negosyo na. So kailangan nilang tumubo para sa kanilang ganansya.
Isa sa mga residenteng consumer ng Prime Water sa Bulacan, si Leo Espelimbergo. Bihira na nga raw ang supply ng tubig, marumi pa ang dadaloy sa mga gripo nila. At ang malala, mataas pa ang singil ng Prime Water para sa anilay serbisyong palpak.
Pati hangin, binabayaran na rin namin ngayon. Kasi pagbukas mo ng gripo, ang lalabas muna, hangin. Matagal pa bago lumabas yung tubig. Kasi yung pressure muna yung bibira dun sa aming mga metro. Ay napakabilis ng ikot nun.
Miyembro si Espelimbergo ng Water for the People Network, isang grupong nagtutulak na paimbestigahan ng Prime Water. Kasalukuyang may 75 joint venture agreements ang Prime Water sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matagal nang inirereklamo ng mga consumer ang kumpanya, gaya ng mga residente sa Leyte, Bacolod at San Jose Del Monte. Nitong May 6, nagprotesta ang ilang consumer sa himpilan ng Prime Water sa Mandaluyong City. Anila, hindi raw natutupad ang pangakong mas bubuti ang water service nung nag-take over na ang mga Villar sa kanilang mga water district. Kaya naman, isa sa hiling nila Espelimbargo at iba pang consumer ng Prime Water ang maipawalang bisa ang joint venture agreements sa water district. Ayon sa kanila, masyadong mahalaga ang serbisyo ng tubig para ipaubaya sa mga pribadong kumpanya.
Ang esensya ng pagbubuwis, ibinabalik ito ng gobyerno sa porma ng mga serbisyong panlipunan. Kaya dapat yung mga gagastusin para sa development ng mga water district, dapat po ito ay sa gobyerno.
Wala nang kontrol ang ordinary mamamayan sa isang napakahalagang karapatan, isang serbisyo. Tuloy-tuloy na dapat natin labanan bilang mga mamamayan ang policing privatisasyon.